R D P U O
Nagoya.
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 R D P U Nagoya. So iba pa pala yung sa Tokyo? Oh, okay. Sige. Oh, ang layo pala nitong Nagoya, ma'am, no? Kanina pa kami nawawala sa train, ma'am. Lumampas na kami, bumalik na kami. Tapos, nagkamali pa ng pasok yung ticket ko. Sabi ko pa sa, sa train attendant, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. My ticket inside the machine, machine. Get, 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 get. Okay. Sino po ang papasalamatan natin sa Miwa City, ma'am? Miwa City Hall, si Mayor, si Vice Mayor, ang mga konsehal, mga barangay captain ng Miwa. Sino po? Ah, ito ang sa Miwa. Okay. Ang hirap. Wait lang ha. Madami, madami po sila, mga barangay kagawad. Umihara Yoshimasa. Ito. Umihara Toyokuni.
はい。
Fukushima Ichiro. Takato Suzuki. Uh, you are owner of Suzuki. Uh, yes. Ito A G. Tanaka Nobuhiro. Sakai Tsunetaka. Sakuma Tsutomu. Mochizuki Tomomi. Shibata Yusuke. Yamada Makoto. Yashi Hiroaki. Ramirez Marcelo, Nomura Kenji, Takahashi Naohiro, Toyoda Tomoyuki, Yasuda Atsunori, Kuzutani Takuji, Gatos Jennifer, Miyoshi Masanori, Suzuki Takao, ano naman yung may-ari?
Sota Morita, Risatsuwa Yukiko, Seiro Hayami, Manalili Laila, Fumito Ogiso, Kenta Minoshima, Hoshiaki Asano, Yuhei Michida, Yukiko Kutsuna, Etsuko Suzuki, Rizahara Takihara, Rizahara Takihara, Ryo Shinyo, Shinichi Iwamoto, Kanako Kawaguchi. Yun yung nakasulat. At papasalamat tayo sa Miwa City at sa lahat ng mga taga Miwa City na tumulong sa atin para sa ating programa. R D P U Nagoya Chapter, Lions Club Nagoya, Filipino Volunteer Group in Amashi, Hugpong ng mga Katutubo, Toyohashi Lions Club, Nagoya Pride Branch, Rotary Club of Immaculate Conception District three seven eight zero, Palaban Philcom, Aichi Filipino, Philippine Community Association, Philcom C C C A C, S B K, Samahan na sa Barangay Korea, Toyohashi, Japan, Solid D D S. Ito, sigurado ako marami ito. P R R D Supporters, Nagoya. Nagoya Nakamura Lions Club Foreign Entrepreneurs Branch. And Duterte Kitchen. Maraming
Ah!
At syempre, nagpapasalamat po ako sa mga kasama ko na nandito, nandito sa entablado. Pero, iba ayong salamat. Mahal ko po kayo. At Matagal, matagal ko man natanggap kung ano yung gusto ninyo.
Marcos resign!
Pero,
Marcos resign!
better,
Marcos resign!
better late than never. Natanggap ko na po kung ano yung Attorney Vic Rodriguez. Kanina, hindi ko sinabi. Ni Lord Velasco. Si Rowena Velasco. Yun po ang unang-unang naging kaaway uh, ni Martin Romualdez. Na nung nalaman niya na tumakbo ako Vice President, sobrang iyak niya. Kasi sinabi niya, hindi talaga mabuting tao yan. Paulit-ulit niya na sinabi noon. Ngayon, sabi niya sa akin, sinabi ko na sa iyo, Inday Sara, pikat mo ba? Ang susunod po, pagpapasalamat ko, dahil siya po ay dapat nandoon sa The Hague, Netherlands. Pero siya po ay napakiusapan namin na bumisita muna dito sa Japan. Sabi ko na yan sa inyo. Dahil ako din ay bumaba na rin ako sa posisyon noon. Nung ako ay mayor. At hindi na ako tumakbo pagkatapos ng term ko noong twenty thirteen. Lahat. Wala na. Sabi pa nga ng, ng asawa ko noon, Pasko ng twenty twelve, December twenty twelve, ang daming mga uh, pamasko. December twenty thirteen, kasi bumaba na ako ng uh, July thirty-one, wala na. Dalawa na lang ang regalo doon. Dalawa na lang. Ang isa galing sa ninang namin sa kasal. Tapos ang isa galing sa sobrang tagal na na kay Biyernes pa. Isang linggo na ang dumaan, ang chismis ko nagpatong-patong na. Nakalimutan mo ata ako tawagan. Sabi niya, pasensya ka na kasi minsan inuubos ni Veronica kasi meron lang oras kung kahit kailan pwede tumawag. At kailangan niya hatiin yon sa aming dalawang magkapatid. Minsan, sobrang daming uh, good news uh, ni Veronica, ni Kitty, Ay nauubos yung oras sa tawag. At merong mga araw din na ayaw niya tumawag. Ayaw niya makipag-usap. Yung pa. At madami tulad ninyo na gumagawa sa buong mundo, iba't ibang lugar, gumagawa ng mga programa para ipakita ang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Unahin ko po ang updates ng mga abogado. Dahil gusto po ni Attorney Nicholas Kaufman ay maintindihan ninyo kung ano po yung mga final niya nandoon sa loob ng korte ng I C C. Una po, ang final niya, pinakauna noon, ay ang pag-question sa jurisdiction. Simple lang po yun. Sabi nung kasama namin kagabi sa Tokyo, sabi niya, naging abogado na kami lahat, Inday Sara, kasi iniintindi namin kung anong nangyayari sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagtanong po tayo sa jurisdiction. Sinabi po natin, nag-imbestiga kayo, dalawang taon na ang lumipas nang nag-withdraw ang Pilipinas sa I C C. Ang nakalagay po sa inyong rules ay isang taon lamang. Yan po yung sinasabi namin na kinu-question natin ang jurisdiction. Saan niyo kinukuha yung otoridad ninyo na mag-imbestiga? Kasi dalawang taon na, wala kayong ginawa. Tapos bigla na lang, meron na silang mga complainants, meron na silang mga witnesses. Ang susunod po na final ng abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay yung interim release. Sa interim release po, nakalagay sa Rome Statute ay ang isang akusado pwede ma-apply ng interim release bago ang trial. Nag-apply po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Medyo tumagal lang kami dahil nahirapan din kami humanap, humanap ng isang bansa na tatanggap sa kanya. At dahil wala akong pinagkakatiwalaan sa Pilipinas noon, na kausapin ko patungkol sa interim release. So ang ginawa ko, kinausap ko yung mga nakilala ko sa ibang bansa dahil sa trabaho ko. Meron akong mga uh, nakasama, nakilala noon. Ano pa ba? O, si Inday Sara daw ni. Anak, picture, picture.
Ana, pagkama na siya, God bless you. Unya, alangan kay busy man ko, daghan man kaayo og tao, di ba? Paglingi na ko, wala na siya. Kung mama ay balik ma'am, ibalik, God bless you po kay para. Okay. Ana. Ay kanina, magdala gyud ko, kay ngano? Di man ko sigurado nga Duterte mo tanan, basta na ay pink dire or yellow dire. Kay ng organizer, hindi sana hindi pa panahon na
Ayan, galit na si Tatay Digong, oh. <laughs>
Pa. Ayaw, ayaw, masuko, masuko niya to si ma'am. Ngano daw siya. Pa, ayaw kasuko pa. Ikaw gyapon. Na-distract mo ko sa inyo, mga ma'am. So, nag <laughs> oh ma'am, sa tinuod lang. Basta Pilipina, gwapa gyud na. Sabi ni Senator Robin Padilla, gwapa na, mabango pa. Ang sunod, ang sunod na pinay ng abogado, ang sunod na pinay ng abogado ay yung sinabihan nila ang korte. Pinapaintindi nila sa korte, na tingnan muna natin kung pwede pa ba mag-trial ang akusado. Kaya po, hanggang ngayon ay hindi pa inaaksyonan yon na nag-file sila ng sinasabing competency. Tingnan natin kung ang, ah, ang akusado ay makapag-trial pa. Meron kaming mga expert, kumuha kayo ng mga expert at maglitis tayo, mag-hearing tayo sa kapasidad, competency ng akusado na mag-trial. So yan po yung tatlo na mga pending na mga dokumento na hanggang ngayon ay inaantay ng abogado kung ano ang desisyon. Ang corruption. Ako na lang yung kung ano bi.
Oo, tama.
Yung box, sir, para may sandalan si ano. Kasi nga, hindi na nga ito siya makapaglakad na siya ng mag-isa. Kaya kailangan natin ng box dito.
<laughs> Oo. <laughs> Ginawa ng joke, eh, 'no?
Nahirapan yung aking ano, cellphone na full.
Puno na. Magbawas ka po ng mga luma mo.
Masaya.
Ah, yung mga luma. Oo.
Ah.
Oo. Oo.
Nahirapan na nga yan siya maglakad, kaya kailangan ng tulong.
Ano bang ano nila?
Gulo nila maglagay nito.
Ah.
Kay Sara kasi sila naman daw support.
Okay?
Eh, bawal nga, eh.
Yan. Ang korupsyon. Ang korupsyon ay pang-aabuso.
Okey na. True.
Ang mukha ng pamahalaan ngayon ay pang-aabuso at korupsyon.
Oh, magna na.
Ang ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pang-aabuso.
Yes.
Ang mga akusado natin doon sa Pilipinas, meron silang mga karapatan. Kapag ikaw ay akusado, may karapatan ka. Kapag ikaw ay may warrant of arrest, dinadala ka sa huwes.
Ah, sorry po.
Ang ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay may warrant of arrest, sapilitan nilang kinuha sa ating bansa at dinala sa Hague. Hindi siya dinala sa korte doon sa Pilipinas. Kung nakikita ninyo ang footage noong araw na yon, anong sinasabi niya? Dalhin niyo ako before a Filipino judge. Before a Filipino court. Kasi yun ang karapatan ng akusado sa atin doon sa Pilipinas. At ang ginawa nila, kinidnap nila si dating Pangulong Duterte. Pang-aabuso.
<laughs> Ito po yung mga staff na nagpapa-picture. Tapos na po yung mga tao. Ayan po siya.
Dikit-dikit, connect-connect tayo sa isa't isa.